Hello mga kalugar, magandang buhay po sa inyong lahat. Andito na naman po ako at magbabahagi po ako sa inyo ng aking mga natutunan na naman sa salitang Pinis. Ito po ay patungkol sa mga kulay na sa salitang Pinis. Hindi ko na po ginamit yung dati kong ginagawa, yung nilalagay ko rito sa screen yung apps na ginagamit ko noon. Kasi baka maano tayo, ma-copyright. Kaya mas maganda huwag na <laughs> natin gamitin yun. Baka madali tayo. Pero ginagamit ko pa rin ho yun. Kaso, ang ginagawa ko na lang, kaya minemorize ko na lang siya, yung mga nasagutan ko doon. Tapos, eh, bibigkasin ko na lang po dito sa video na to, tsaka ilalagay ko na rin yung text, yung correct spelling niya. Mali pa yata yung <laughs> spelling, spelling na yan sabi ko. Alright mga kalugar, simulan po natin sa kulay puti. Yung puti po sa salitang Pinis ay, ay balkoinen. Balkoinen. Yan. At yung itim naman po, yung black. Englishin na po natin kasi <laughs> hindi ko po kabisado din sa Tagalog yung, yung eksaktong salita ng mga kulay. Ang kabisado ko sa kanya ay English. Okay? Ang itim po eh, ay musta. Musta. Ayan. Alright. At yung pula naman po, yung pula ay punainen. Punainen. Okay. At yung green, yung kulay green naman po ay bihreya. Bihreya. Okay. At yung kulay yellow naman po, yellow, ay keltainen. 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 Okay. At yun naman pong uh, brown, yung brown color ay, uh, ano ba yun? Ruskea. Ruskea. Alright. At yun naman pong um, orange, Oransi. Oransi. At yun naman pong uh, next. Ano na ba? Kalimutan ko na. <laughs> Blue. Blue. Ano ba yung blue? Uh, blue ay uh, Sininen. Sininen. Yan. Okay. At ano pa ba? Yung uh, gray. Gray. Uh, yan po ay Harma. Harma. Okay. At ano, ano pa ba isa? Uh, yung isa pa ay yung violet. Yung violet naman ay parang halos magkatunog lang din. Violetti. Violetti. Halos parehas din siya sa spelling. Makikita nyo nga po dyan. At yun naman pong uh, ano pa ba? Uh, pink. Yung pink po ay haba na. Ano yun? Balyan Punainen. Balyan Punainen. Alright. At ano pa ba yung isa? May isa akong ano, na, nahirapan ako dun isagutan. Ano ba yun? Navy blue. Navy blue. Ang navy blue, navy blue, navy, navy blue po ay Laivaston Sininen. Laivaston Sininen. At kung gusto nyo naman pong sabihin na itong bawat, itong mga kulay na binanggit ko po, eh, sasabihin nyo po eh, yung matabang or uh, malabnaw. Uh, opo, tama, ganun. Matabang at malabnaw, halos parehas <laughs> na naman ang ano yun. Matabang ang kulay, malabnaw ang kulay. Balian. Lalagyan nyo lang po ng balea. Ang tama po na yung balea, eh yung matabang. Yung, halimbawa sabihin nyo po yung uh, blue, eh Balyan Sininen. Balyan Sininen. At yun namang, halimbawa, yung brown, sasabihin nyo Balyan Ruskea. Balyan Ruskea. Uh, yung isa naman eh, yellow eh Balyan Keltainen. Yung berde naman po eh Balyan, Balyan Birea. Ayun po. Meron din po silang kulay na tinatawag na Ano ba yun? Kultainen. Kultainen. Uh, uh, gold color. Kultainen. Bari. Alright, mga kalugar, meron na naman po tayong natutunan sa mga oras po na ito. Uh, kayo na pong bahala sa mga nakakaintindi dyan kung tama po ang aking <laughs> pagbigkas or mali. Bahala na po kayong mag-correct sa akin dyan. I-comment nyo lang po dyan sa baba. At maraming maraming salamat po sa pagtatama kasi po ako po ay nag, nagpa-practice pa lamang din. Uh, maraming maraming salamat po sa mga kalugar ko dyan at sa mga nanonood po ng aking video. Uh, salamat po ng marami. God bless you all. Hanggang sa muli, hanggang sa mga susunod na video, huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe sa, sa aking mga video para po sa mga susunod na update po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!